Dadaanan natin papunta ng school. As you can see, oh, English yun ha. As you can see, maraming tao kasi peak hours ngayon. Magsundo sa mga bata na lalabas sa school. Yung alaga ko is 4 o'clock siyang lalabas. So, 15 minutes bago ako lalabas sa bahay is, yun yung oras ng sunduan. Iwas tayo sa maraming tao. Ayan, maraming tao. Ayan oh, ang init sa labas. Diba? Sobrang init sa labas. Hindi nakikita na masyado. Sobrang dami kasi ng tao. Ayan. Mag-overtake na tayo dito. Maraming tao na magsusundo din sa kanilang mga alaga. So, dito lang ako sa may mall dadaan. At least malamig dito. Tayo dadaan dun sa may mainit. Pwede rin naman dun shortcut. Kaso nga lang, dito na tayo. Ay, Diyos ko, ang hirap yung ganyan yung alaga na akay-akay mo. Oh. May akay-akay ka ng alaga, may akay-akay ka pang scooter. So, dito ako dumadaan every time. Morning, afternoon. Ito yung daily routine ko. Dito tayo maglalakad hanggang sa school. Ito yung araw-araw nating ginagawa. Pag malakas ang ulan, malas mo. Pag sobrang init naman, nako, Diyos, sakit sa ulo. May magandang spot dito na ipapakita ko. Yan yung diretso lang dyan, papunta sa school. Ayan, makikita nyo ba dyan, oh? Sobrang tingkad ng init. Oh, di ba? Oh my God. Oh, yan. Ang init, sobrang init. So, dito tayo. Oh, ang liwanag. Ang liwanag ng buhay, ang liwanag ng init. Yan tayong lalakad.
Sa actual, hindi na ako <laughs> nagpaalam sa amo ko na lumabas. Nandun siya sa bahay. May ano na naman sila. Nag World War 3 sila dun sa alaga kong lalaki. <laughs> Nagwawala yung amo kong babae kasi pinapagalitan yung lalaki kasi hindi niya ginawa yung homework niya. Tapos yung homework notebook niya ata is hindi niya alam kung saan niya nilagay. Tapos yung tinawagan ng ano, ng teacher. Yung amo kong babae. So, ayun, galit na galit sa alaga kong lalaki. My God. Pop Walk 2. So, baba tayo dito. Ayan, ayan yung Pop 2. Tayo baba. Hindi, dito. Ang kagandahan ng mga building dito is, ano, connect, connect. Ayan. Pero may mga part na kalsada yung daanan natin kaya mainit. Papasok. Another building na naman. Ito yung Pop Walk. So, dito tayo dadaan. Ayaw ko lang sa ano, sa hatid sundo. Maghatid sundo sa bata is nakakagastos, alam mo ba? Pag nagutom ka, syempre kakain na lang. Bibili ka ng pagkain mo. Pag nagutom ka, syempre magmemeryenda ka, gano'n. Kaya sobrang ano, sobrang gastos. Gastos din yung ano. Ay, daanan ko nga ito. Ito yung ano, JHC. May bibilhin ako dito na. Uy, Swano, yung ano mo pala. Uy, Swano, pili ka nga dito, oh. Yung tawag dito, yung non-stick mo, ano bang gusto mo? Pakita ko na lang kung mamili ka. Bahala na si ate mo, Sarah, na magbitbit ng ano mo. Oh, mag-extra luggage na siya. Ano ang gusto mo dito, Swano? Yung flat, maliit lang. Yung ganito ba kaliit lang na flat na ano? Yung may cover ba ang gusto mo? O yung mga ganito bang gusto mo? <laughs> Ang ganyan, oh, maliliit. Mabigat yan eh. Wag yan. Ito na yung babayaran ni Ate mo Saira sa ano, sa bagahe niya. Masyadong mabigat. May ganyan kami sa bahay. Masyadong mabigat yan eh. Ay, ganito pala. 179 pala yung napulot ko dyan sa ano, basurahan. O, di ba? 179, tinapon lang. May ganyan na tinapon. Bago pa yun, hindi pa nabuksan. O, may mga takip din dito na ano, na binebenta.
So ano, anong gusto mo? Tingin ako. Ay, mga tuwalya din dito, oh. Iniba na nila ng kanilang mga display. Ano to ka? Shower curtain to, diba? Oh, yan nga, shower curtain. Nahanap ko yung ano, yung, ay, may mga ganyan pala dito, oh, yung mat na parang banig ba, na pwedeng pag-upuan mo lang, lalagay sa ano, sa grass, tapos maupo ka. Ano to, madulas. Naghahanap ako, wala naman pala silang school supplies dito. Wala silang school supplies. Akala ko ay dumikay pa ako. Wala silang school supplies. Guys, magsusundo muna ako. Baka malit ako. Ay, ang cute ng mga yan, oh. Garapon, di ba? Ito yung Coca-Cola. Ang cute. Ayan, meron din pala sa baba. Lagyan mo ng tubig, tapos dyan na yung gamitin mong ano. Magsusundo muna tayo sa school. Baka malate tayo dahil sa pagkukuha natin ng mga video-video. Ayan, yan yung dinadaanan natin. So, medyo dito hindi siya mainit kasi may silong naman dyan sa building na yan. Pero paglabas mo dyan sa may kalsada, ay nako, sobrang init na. Wow, kita niyo yan, ang init. Di ako nagdala ng payong, hayaan mo. Okay na kasi nga naanuhan na ng building dito sa kalsada. Hindi na siya masyadong mainit. Medyo malamig na siya. Oh, kita niyo yan? Tawid tayo. Tawid. Ang lalaki ng sasakyan. Ano doon, no? Ano plano? Ay, parang yumuyugyug yung daan. So, yan. Diretso lang tayo dito.
Dito ako dadaan. Dito tayo sa may bicycle lane maglakad. Para wala tayong makukunan na iba. Ayan. Oh. May isang marites doon. Kinakausap yung, hindi ko alam kung <laughs> isa rin akong marites na nakikinig lang. Sabi niya, nabibisit daw sa kasama niya. Nakakabisit daw. Ang ganda ng mga halaman dito, oh. I-trim na naman to. Lalaki na naman sila, oh. Yan yung Twin Peaks. Twin Peaks sabi kasi ngayon, oh. Magkatabi lang. Yan yung Twin Peaks na sinasabi, ayan. Twin Peaks. So, dito ako. Ayan. Bilisan ko na kasi late na ata ako, pasok na ba? <laughs> So, dito tayo magsusundo. Guys, late na ata tayo kasi pumasok na yung mga parents. Wala, oras. Pasukan na, antayin na sa labas. So, ayan yung eskwela ng aking alaga. Evangel yung puti dyan. Yan yung, ayan. So, bilisan natin. <laughs> Late na tayo sa ating pagsusundo. So, ayan yung Evangel College. Ayan, dito tayo papasok sa school. Naglabasan na yung mga bata. Wala. So, ayan. Ayan yung school. Naglabasan na yung mga bata. Ay, excuse me. Ayan. Team Academy, maraming maraming salamat sa inyong lahat sa patuloy na pag-support sa ating YouTube channel. Hindi ko na kayo mai-shout out lahat. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, Team Academy. So, ayan, antayin natin ang aking alaga.
P1E 嘅家長可以上前。
P1E naman yan. Kita niyo yan, mga bata dyan, bumababa. Ano? Ayan, hanggang doon sa 5th floor, 6th floor. Yan, nasa P4 yung alaga ko, nasa 4th floor siya. So, everyday yan yung ginagawa nila, lakad baba, akyat sa ano, hagdanan. Dito walang ano, elevator, walang escalator. Puro hagdan lang talaga. Ah, di ba?
Yung high school. Ayan, secondary dito banda. Ito naman is elementary. 4E. So, ayan, naka-orange sila, parating. Ayan yung marites kong alaga doon sa likod-likuran. Kasama ang kanyang, ano.
One time mangyayari yan.
Ayan na siya, guys. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, guys. Ang aking alaga. Kasi. Hi. Uwian na. Ayan na yung aking mga alaga, oh. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all. Bye-bye. Team Academy, maraming salamat. Bye.